Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking i-upload na mga bagong video. Pag-usapan natin today is itong uh, uh, ating kababayan na mga O F W dito sa bansang Saudi Arabia. Meron tayong kababayan na nagbigti. Tinapos niya ang kanyang sariling buhay dahil sa hindi makayanan na mga problema sa buhay, uh, depresyon, at uh, kung ano-ano pa na mga uh, hinanakit at problema sa buhay. Ito, nag-viral itong uh, isa nating kababayan. Pero uh, sa alam ko at sa lumabas sa mga balita ay uh, dalawa itong natigi dito sa bansang Saudi, sa Riyadh, no? At siguro kilala ninyo itong uh, ating uh, isang kababayan na si Lusamat, ay isang uh, sikat na TikTokers, ay uh, isang uh, nagtrabaho sa flower shop. Ang kanyang mga content ay uh, itong uh, nagdadamit siya ng <laughs> damit ng pangbabae na damit ng Araba. At uh, nag-ano siya yung good vibes yung kanyang content at nag-arrange ng mga bulaklak kasi nga sa flower shop siya nagtrabaho. So ngayon, ang issue ay uh, naka ano ito ng pera o sa Bisaya pa nakadispalko og kwarta sa shop. Ah, uh, at ito, nalabas na mga balita ay one hundred thousand real yung nadispalko na pera. At meron pang forty K at meron pang pera sa A T M sa amo na nawala. Meron akong nakita na ano niya, uh, post na dininay niya ito, no? Hindi niya inamin ng uh, kababayan natin yung issue na yon. Dahil yung forty K daw ay ano daw yan, uh, binayad ng kanyang employer doon sa dati niyang uh, tinatrabahuan din. Kumbaga dahil uh, gusto siya ng yung may-ari ng flower shop, so binayaran yung dati niyang uh, pinagtrabahuan at kinuha siya. So ganoon kamahal guys, no? Ang uh, mag-ano ka ng worker dito, ang mahal. Maki mo, forty K ha. Kung magkano na yan sa Pilipinas. Yung one hundred thousand na riyal, magkano na yan sa Pilipinas? one point four million? So malaki. Uh, i- ano ninyo, i-calculator niyo kung tama ba. Kasi fourteen ang fourteen plus ngayon ang palitan. So, eto, nadamay ang isang uh, content creator, uh, influencer na isa ding uh, O F W. Siguro kilala ninyo ito, si uh, Istorya ni Juan. Meron din itong YouTube channel at meron din itong mga pages sa Facebook. Nadamay ito dahil doon sa kanyang uh, pinalabas na uh, sa kanyang uh, content patungkol dito sa ating kababayan, patungkol sa issue na yan. Yung about sa pagnanakaw, uh, about doon sa uh, hinahanap na siya ng mga uh, otoridad dito sa Saudi at meron ng kaso na para sa kanya. So, isa sa mga sinisisi ngayon, etong si Sir John o <laughs> sa pangalan na Juan, uh, si Sir Juan, no, na nasa U K ngayon. So, ngayon, dahil uh, ang kanya namang uh, ginawa doon ay nagbigay ng advice at uh, sabi nga niya, tinatama niya yung mali. At ito namang uh, ibang mga influ- influencer ngayon at mga vloggers, nagsilabasan na na pinagtanggol nila itong uh, si Kabayan Lusamat, ay uh, kakasuhan daw ito ni uh, Storya ni Juan, itong mga to. Kasi nga, si Juan ang sinisisi nila uh, sa pagkamatay nitong uh, ating kababayan. Ang akin naman ay uh, ang problema ay hindi solusyon ang pagbigti. Pero itong kababayan natin, siguro nawala na talaga siya ng uh, pag-asa at ayaw niyang makulong. At siguro, hindi, hindi, hindi ko lang ano ah, kung siguro kung hindi ito totoo, itong nilabas na balita na ito, itong nilabas na issue na ito, ah, kung hindi ito totoo, bakit ka magbigti?
Kung hindi totoo. Ah, kaya mong ipaglaban ang katotohanan. Kaya mong ipaglaban ang sarili mo kung hindi totoo yung mga issue na yun. Di ba? Maraming mga tao na sa paligid na pwede kang hihingi ng tulong. Nandyan naman yung ating gobyerno. Nandyan ang O W A. Nandyan ang O W A. Meron naman tayong Philippine Embassy dito. Pwede ka naman hihingi ng tulong sa kanila kung hindi totoo yung mga issue na yun. Kasi malaki-laking pera ito guys eh. At uh, yung balita na kinakasuhan na siya at hinahanap na siya ng otoridad, kaya nga nagtatago na ito. At uh, siyempre pag natagtat- nagtatago ka, wala kang, wala kang income. So, paano yan? Yung pamilya mo nag-aantay ng padala mo. At isa pa, nasaktan yung magulang. Nalaman na yung parents na, nalaman na ng parents na yung mga nangyari patungkol dyan sa pagnanakaw. Siyempre, masasaktan talaga yung magulang mo. Diba? Oh. At uh, eto yun isa sa problema, no? Minsan, dahil sa mga pangangailangan ng ating pamilya sa Pilipinas, dahil sa dami-dami nilang problema sa Pilipinas, lahat ng problema nila ipadala nila sa abroad, ah, problema ni anak, problema ng pinsan, problema, lahat ng problema ng kamag-anak mo ay halos ibibigay sa iyo. Diba? Kaya minsan, yon ang nagtutulak sa mga O F W na makagawa na lang ng hindi maganda, patulad ng pagnanakaw, para lang maibigay yung mga pangangailangan ng pamilya sa Pilipinas. Pero hindi yan, hindi yan tama. Mali. Sobrang mali yan. Ha? Sobrang mali. Hindi lahat ng uh, demand nila sa Pilipinas ay iibigay mo kahit mali. Ah, hindi masama magbigay ng tulong. Ah, pero hindi, hindi sa lahat ng panahon o oras ay kaya mong gawin yun. Diba? Dahil nga, ah, meron ka rin sariling buhay na kailangan mong paghandaan. Diba? Katulad yan, makadispalko ka ng pera kung totoo man yun. Saan niya, saan niya ginastos yun? Ha? Siyempre, doon sa pamilya.
Hindi lang natin alam, no, kung saan niya nagastos, kung uh, saan niya napunta yung pera na yun, kung totoo man yung mga issue na yan, di ba? Pero sa akin nga, lahat tayo dumadaan ng problema, depresyon, patungkol dyan sa mga problema, pero hindi talaga solusyon ang magbigti, mga kababayan. Ah, hindi ang solusyon. Ah, magdasal at ah, hingi ng tulong sa mga tao. Meron naman tayong uh, gobyerno na handang tumulong sa mga O F W, no? Nandyan naman yung O W A. Nandyan yung ating embassy. Bakit hindi siya to, uh, to humingi ng tulong doon? No? Bakit hindi siya lumapit ah, sa ating uh, O W A? Kasi mahanapan ng paraan, para mahanapan ng paraan yung problema niya. Pero dahil nga, no, uh, wala na siya sa tama na pag ano ba, wala na sa ano niya, isip niya, yung uh, ano, ang yun na yun niyang solusyon niya. Tapusin na lang niya yung buhay niya. Mali, maling mali talaga yun, guys. So ngayon, uh, kakasuhan itong mga influencers at vloggers na nagpalabas ng mga uh, kanilang mga saloobin at tinitira nila itong isang uh, influencer na di umano uh, dahilan kung bakit nagbigti itong si kababayan, no? Sabi ko nga, <clears throat> hindi ka pwedeng maging uh, vloggers, hindi ka maging uh, influencer kung hindi mo kaya ang yung mga nag-criticize sa iyo. Ah? Kung pasukin mo ang isang vlogging o maging content creator, kailangan handa ka sa mga criticism mo. Yung mag, mga <laughs> bashers o yung mga mag-criticize sa'yo. Kailangan handa ka dyan, no? Kasi pag hindi matibay ang iyong loob, uh, huwag ka nang mag-vlog. O, huwag ka nang mag-vlog kung hindi mo kaya yung mga pagpupuna o pagpupuna sa'yo o pagtama yung mga, uh, yung correction ba? Yung correction sa mga ano mo, no? Yung mga advice ng ibang tao na para naman sa ibang tao ay hindi tama, is mali. So wala talaga tayo, hindi talaga tayo, wala talagang mananalo, no? Kasi iba-iba ang ating uh, ano. Ito namang mga ibang vlogger na, vloggers na nagsilabasan ngayon. Ito nga sabi ni Sir Juan, nung panahon na buhay pa si Lusamat, bakit hindi niyo tinulungan? Ha? Bakit hindi niyo tinutulungan? Inadala pa pala ito sa hospital eh. Oh, ngayon ang usapan ay ihuhold pa yung kanyang labi. At ang sabi ni Sir Juan, kapag ikaw ay may kaso dito sa Saudi, ay hindi na ma- hindi maipadala yung iyong labi sa Pilipinas. So baka dito na yun i- ilibing sa bansang ito, no? So ganun guys. At ang ano diyan, uh, hindi lang natin alam kung sino ang magbayad diyan sa mga gastusin uh, sa pagpadala ng kanyang labi. Ang gobyerno ba? Ang U W A ba? O ang kanyang employer? Pero dahil nga galit itong employer niya, i-hold nga yung uh, i-hold ba nga nila yung labi. Sa akin naman, no? Wala na yung tao, patay na. So, ibigay na ninyo yan sa pamilya niya, no? Ano pa, ano pa bang gagawin ninyo diyan sa labi? Diyan sa kanyang, ano, babangon pa ba yan para mabayaran niya yung kanyang mga na dispalkong pera kung meron man? Hindi na, wala na. Oh, ibigay na niya sa pamilya para naman lang uh, sa katapusan ng ano, makita nila yung kanilang pamilya. Grabe naman kayo. No? Merong pag pag-hold-hold na lalaman kayo. Mm, haram yan, haram. Hindi na babangon si kabayan para mabayaran niya yung kanyang mga uh, kung mayroon man na mga pera na nawawala, hindi na niya mababayaran yan. No? Alangan naman, ipigain ninyo yung pamilya. I-hold, parang ano ba, i-hold namin ito. Kung hindi ninyo babayaran yung pera na na dispalko niya, ay walang ganun. Kung sino yung naka uh, dispalko, siya yung magbayad. Huwag na idama yung mga nandun sa Pinas. Di ba? Eh paano nga, eh, wala na yung tao. So, ano na? Kumbaga, yung buhay niya, kabayaran ng pera na yan, eh, bigay na ninyo yan doon sa pamilya. Huwag na ninyo i-hold.
Yun lang naman sa akin. Diba? So yun lang guys, no? Ah, kung ano man yung mga nangyayari, wag na natin natin isisisi sa ibang tao. Ah, eh, isisihin pa ninyo yung isang tao. Isisihin, isisihin pa ninyo si istorya ni Juan na ganito, ganyan. Eh, hindi naman kontrolado ni Sir Juan yung isip. Yung pag-iisip ni Kabayan, hindi naman niya kontrolado yun. Oh. Di ba? Yung iba dyan tumitira dyan kay Sir Juan, kalaban din ni Lusamat yan. O ngayon na uh, ginagawa, ginagawa ninyong content yung patay. Oh. Meron pa akong nakita na umiiyak. Diyos ko naman. Oh. Eh sana may concern pala kayo doon. Bakit hindi kayo nag-ambag-ambag? Mga malaki naman mga kita ninyo, mga influencer kayo eh. Diba? Marami naman kayong kinikita sa inyong pagbablog. Bakit hindi niyo tinutulungan si ano, kabayan para mabayaran niya at ma-solve niya yung kanyang problema? Kasi alam naman ninyo na may problema eh, mga magkaibigan kayo eh, di ba? Bakit hindi hindi, hindi niyo to tinulungan? Oh, di ba? Oh, ngayon gagamitin ninyo yung patay sa mga content ninyo. Huwag na ninyo i-content. Ah, i-message ninyo si Sir Juan ng ano, messenger niya. Bakbakan niyo doon sa inbox, huwag diyan sa social media. Oh. Kasi tao din yan. Oh. Oh, ngayon kakasuhan kayo. Naku. Iwan ko sa inyo. <laughs> Maghanda na kayo ng maraming uh, pera pangbayad ng abogado. So, eh, dahan-dahan lang. No? Dahan-dahan kasi ganun talaga ang buhay social media sa pagbablog. Meron talagang mag-criticize sa'yo. Ah, at meron talaga yan, hindi talaga maiwasan. Kaya handa ka talaga dyan. At hindi solusyon yung pagbigti kapag merong nagtatama sa inyong, uh, mag magtatama sa kamalian. Hindi mo kasi alam kung ano ang mali mo. Pag walang mag, uh, correct, mag-correct sa'yo ba, walang magpuna sa iyong mga mali. Parang mga politiko ba? Ah? Di ba? Huwag ka nang magpolitiko kung hindi mo kaya ang kritisismo. Di ba? No? Mga balat sibuyas. Sabi nga nila, huwag ka nang magpolitiko at huwag ka nang mag-vlog kung balat sibuyas ka, iyakin ka eh. No? So yun lang naman.
So, ang iba namang mga vlogger, nag-focus lang sa isang post ni Lusamat. Tingnan ninyo yung kanyang post hanggang doon sa last post niya. Basahin ninyo yung lahat. O huwag kayong mag-focus sa isang post. Kasi meron siyang ibang kalaban. Hindi lang yung... Sinabi nga niya, hindi si Juan yung kanyang kalaban eh. Make-up artist eh. Meron siyang na... Ano doon na make-up artist. Sino yung make-up artist na yun? Bading daw din yun. Pumukus kayo doon sa kay Juan eh. Hindi nyo tiningnan kung meron pang ibang kalaban na mas matindi. Oh. Diyos ko. So hanggang dito na lang guys, no? Update-update lang tayo. Sana mapadala na yung kanyang labi para makita naman ng kanyang pamilya sa katapusan ng ano ba. Kahit sa last naman lang ng ano, makita nila yung kanilang pamilya. Yun lang. Maraming salamat.